Good morning, guys! Yan, good morning guys. So for today's video mga guys, magbabike tayo papunta sa Navotas mula dito sa Parañaque kasi pupunta ako sa aming opisina. So yan ang for today's video natin mga guys. Pupunta tayo ng Navotas, dadaan ako dito sa area ng Maynila. Yan, good morning, good morning, good morning. At samahan nyo ako sa bike na naman natin for today's video. Yan ang babaybay natin ngayon mga guys. Papunta tayo ng Navotas galing dito sa Parañaque. So ayan, naka-costume muna tayo ngayon ng pang Spider-Man kasi medyo mainit. Kaya yun. Let's go ba guys, samahan nyo ako. Tara. Ayan, siyempre nakakuan tayo mga guys, pang-bike talaga tayo ngayon. Salamat sa nag-sponsor nitong ating short na pang-bike oh. Salamat kay Paring G-Boy, so yung sponsor na niya nito na pang-bike natin na short yan. Pang-bike na short talaga mga guys oh. Nakapang-bike talaga tayo ngayon. Ayan mga guys, dito na tayo sa may tapat ng Skyway. Papunta tayo ng Villamor mga guys. Yun. Siguro makarating tayo doon sa Navotas mga alas 12. Kasi mga alas 9. Plano. May lumipad na aeroplano. Alas 9:30 na mga guys. So, dito pa lang ako sa kakaalis ko lang dito sa may Merville. Medyo maluwag naman yung kalsada. Dadaan na lang siguro ako dito sa may expressway. Ayan, maluwag naman yung kalsada. Pati yung Skyway mga guys, oh, napakaluwag. Nandito na mga guys sa may Magallanes. Ito. Bale, nag-counter po lang ako dito ng konti. Hanggang doon makarating na Magallanes kasi ikot pa ako doon sa may Baclaran. Dito na lang ako nag-counter flow. Yan. Ito na Magallanes. Magallanes. Counter flow lang ako dito. Hanggang doon sa may Magallanes pa guys, makarating tayo. Ayan, dito ako dumaan sa loob ng may subdivision dito. Kasi makakaiwas ka dito sa kuan, yung doon sa makuan, sa may gilid ng expressway mga guys dito. Malimlim pa dito. Dito sa may Magallanes. Kuya, oh. Good morning, kuya. Ayun. Ganda dito mga guys, oh. Tatagos ito doon sa may Magallanes na. Ang galing ni kuya, oh. Dalawa sila yung maliit na bike. May angkas ang bata. Ang bilis niya. Try natin habulin si kuya. Ayun.
Hello mga guys, andito na tayo sa may Maynila. Papunta tayo ng Manila Bay. Sa may Manila Bay, tsaka Luneta. Yan, nandito tayo. Wala, mga kalahating oras na akong pumapadyak pa guys. Ito. At medyo maganda-ganda yung kalsada ngayon dito sa Manila. Ay, hirap. Ang lalaki ng mga truck, lalo papunta ng Navotas. Tinanggal ko yung costume ko na Spider-Man kasi medyo mainit sa mukha. Tsaka hirap huminga. Tatanggalin na lang natin. Andito na ako mga guys, sa may papunta na ng... Dito na sa may Manila Bay na tayo, malapit. Dito, yan. Medyo maluwag yung kalsada, pero doon sa may bandang dulo, nagkaka-traffic na. Ayan o, doon o, nagkaka-traffic din sa konti. Ayan, hanggang Navotas siguro to. Bye-bye natin mga guys, papunta na tayo ng Navotas. Doon. Malubak yung kalsada dito, oh. Bagong repair lang to. Ang lalaki kasi ng mga truck na dumadaan dito, kaya mabilis masira ang kalsada. Yun, nagkaka-traffic na. Medyo ma-traffic na dito. Pero stoplight lang to sigurado. Paglampas sa stoplight nito, wala na to. Dito tayo sa... Yun. Manila tayo mga guys. Ayan, dito tayo sa Manila. Ayan, lalaki ng truck. Yun ang Star City mga guys. So, dito tayo sa may Star City. Yan. Ang Star City. At yan naman yung hindi ko alam ang tawag dito sa kwan yan. No? Maraming event yan minsan dyan. Medyo nagkaka-traffic na dito sa area ng Manila. Papunta tayo ng Luneta mga guys. Mahirap lang kasi masyadong maraming sasakyan ngayon dito at lalaki ng truck. Kaya ang hirap mag video-video, lalo hawak ko lang ang aking cellphone. Yan, kaya pagka titigil lang ako para makapag-video. Pero susubukan pa rin natin habang tumatakbo. Ingat lang tayo. Ang lalaki kasi ng mga truck dito mga guys. At saka dito tayo dumadaan sa may mga truck talaga. Daanan talaga ng malalaking truck to. Kasi dyan sa gilid may bike lane dyan, pero madaming nakaparking na sasakyan ngayon. Ang hirap dumaan. Kaya malubak ng kalsada ito na. Oh, nakago mga guys, oh, nabibilis sa sasakyan. Ang bibilis. Nakakatakot. Ayun tayo sa may Luneta mga guys. Malapit na tayo na Luneta. Ayun oh. Ayan mga guys, malapit na tayo Luneta. At ito Manila Bay. Manila Bay at saka Dolomite Sun. Yan. Ayun tayo sa may tapat ng Yacht Club.
Siguro mga alas 12 nito, nandun na rin ako sa Navotas siguro. Mag alas 10 na siguro. Di ko. Ay, alas 9:35 pa lang mga guys. Siguro mga alas 11. Nandun na tayo sa Navotas. Ayan. Kaya medyo nagkaka-traffic na siya mga guys. Andyan na yung Manila Bay sa tapat na yan. Kuhan kasi ito, stoplight kaya medyo tumigil siya. Pero totally maluwag naman talaga yung kalsada. Stoplight lang siya kaya tumigil. Ayun, at yun, maguguna. So mga guys, oh, bibilis sa sasakyan. Yan yung Manila Bay mga guys, oh, Manila Bay. Dolomite Sun, yan. Andito na tayo sa tapat. Tapos stoplight na naman, siyempre titigil na naman to. Abot na naman ng stoplight. Dami kasing stoplight dito. Luneta, andito tayo sa Luneta mga guys. Oh, yan ang Luneta. Ang daming tao pala, oh. Ang daming tao sa loob ng Luneta mga guys. Ayun, oh. Ang daming tao. Ayan, dito tayo sa Luneta, oh. Eh, good morning. Yun, oh. Daming tao mga guys sa Luneta. Yun. Luneta Park. Mamaya siguro pag may pagkakataon na dadaanan ko siguro yan sa loob. Titingnan natin kung ano yung activity doon. Unahin ko muna yung papunta kong Navotas kasi baka abutan ako ng break time. Ang daming tao ngayon dito sa Luneta na namamasyal. Woo! Hindi rin na tayo mga guys, papunta na tayo ng Navotas. Paglampas natin dito sa unahan na yan at papunta na tayo ng Navotas. Palampas tayo dito sa may Intramuros mga guys, sa Intramuros. Intramuros na to. Masyado lalaki ng truck, oh. Lalaki ng truck. Yeah. Yan, oh. Yan ang napaka-delikado kung kayo mag-iingat dito. Lalaki ng truck dito dumadaan. Papunta yan sa pier. Papunta kasi yan sa pier ng mga truck na yan. Kaya kailangan maiging pag-iingat kapag dumadaan ka dito sa highway na to. Kasi ang lalaking truck dito mga guys dumadaan papunta sa pier. Sa Pier 2, Pier 1 dito sa Maynila. Ang lalaki yan, ang lalaking truck. Ito, dito tayo sa may Intramuros mga guys, oh, Intramuros.
Ay, nagbabike-bike doon sina sir, oh. Pero hindi pa ako nakakapasok yan sa loob niya ng Intramuros na yan mga guys. Hindi pa ako nakakapasok yan. Dito lang ako lagi dumadaan kapag pupunta ako dito. Meron din yan dyan sa loob ng golf course. Meron yan. Yan sa loob niyan, meron. Tingnan nyo ba naman yung lalaking truck na yan, no? Pag mapitpit ka niyan, ewan ko kung di ka ma yupi-yupi. Sa lalaki ba naman ng mga truck na yan? Yan mga guys, andito na tayo sa may Binondo, dito sa may Ilog Pasig na tuwan. Binondo yun ang Binondo Intramuros Bridge mga guys, oh, na bagong tulay yun, oh. So, nandito tayo, malapit na tayo sa, nakakalate na rin ako, at least papunta sa Navotas. So yan, pinicturean ko lang ito at gusto ko lang ipakita sa inyo. Andito na ako sa may Binondo mga guys, yan. So ito yung Binondo yun na vlog ko kahapon. Dito daw yung parang dito mag-umpisa yung expressway nitong Ilog Pasig papunta doon sa may Pasig nga. So yun lang sa aking na vlog kahapon. Hindi ko lang sure mga guys, ha. At parang ganun lang. So yun lang mga guys, at taguan ko lang na nakatigil lang ako dito. Papansin nyo mga guys, medyo mababaw yung tubig ngayon. At medyo kaunti yung mga kuwan niya. Water lily itong Binondo Intramuros ito sa Ilog Pasig. Ang daming tao doon, no? Kung makikita yun, napakaraming tao. Yun. Ayun, oh. So ayan mga guys, tuloy-tuloy na natin ito hanggang doon sa may papunta na Navotas. Napakahirap lang mag-video talaga dito mga guys kasi ang lalaki ng truck, nakakatakot. Katulad sa mga truck na yan. Daanan kasi talaga ito ng mga truck papunta sa pier. Dito sa Pier 1, Pier 2, hanggang Pier 4. Dito lahat dumadaan yan mga guys. Lahat ng truck na galing dito sa Metro Manila, dito dadaan yan. Kaya napaka-delikado. Kaya kailangan mo kapag nagbabike ka dito, dahan-dahan ka talaga, talagang maingat ka yung pagbabike mo. Kasi isang beses mga guys, nung dito pa ako naka-duty, muntik na ako mahagip. Natumba ko dyan sa gilid ng kalsada, tapos may mga tumatakbo na truck. Yan, kaya napakadelikado.
So ayan mga guys, tutuloy-tuloy na natin to. Let's go. Ako dyan sa isang kuwan pa yan, overpass. So dyan ako aakyat mga guys para medyo makashortcut kaysa dadaan ako sa ilalim yung isang overpass na yun, no? Medyo akyatan nga lang yon. Pero dyan ako dadaan kaysa ano man mag-ilalim pa ako. Ayan, dito na tayo mga guys sa may area ng North Harbor. At may napapansin kayo dyan ng mga poste, no? Nasa gitna, meron din ng mga ginawang mga poste. Magkakaroon din pala ito ng highway kuwan dito. Parang skyway. Yun, no? May mga poste dyan sa gitna ng kalsada. Magkukonekta yan siguro yung ginawa dito sa may area ng C3. Yan ang konektado niyan mga guys siguro. Yan o, mga poste. Hop! Hop! Ayan. Siyempre gagawin niya na kalsada sa taas. Hindi ko lang alam kung ano ang pangalan ng kalsada yan. Pero NLEX sigurado ang may gawa niyan. Hindi NLEX, Skyway. Ano mga guys, oh. Meron pala dito bagong ginagawang expressway. Skyway. Bagong ginagawa mga guys, oh. Maganda to kapag kaya na natapos. Doon mga truck ang nasa ilalim, yung mga kotse sa ibabaw. Diba? Mababawasan ang traffic ito dito mga guys kapag ka ito natapos siguro. Tama. Konektado nga ito doon sa may ginawa doon sa may C3 na Skyway. Yan ang konektado niya, no? Magandang improvement to dito pagka yan ang tapos mga guys. Hanggang Navotas na to mga guys. So andito na ako sa may North Harbor. Oh. Dito sa tapat ng North Harbor mga guys. Medyo maluwag ngayon. Minsan napaka-traffic dito mga guys sa area na to. Lalo pagkahapon, siguro medyo maluwag. Medyo maluwag ngayon dito kasi nga tanghali na rin. Mag alas 10:30 na. Kaya medyo maluwag siya. Pero kung hapon na ito, mga rush hour mga guys ako. Grabe, dikdikan ito dito.